Nakikita mo ba sila sa palengke? Bumibili sa talipapa? Napuputulan ba sila ng kuryente? Pinapasok ang bahay sa tubig baha? Wala kang maaasahan hanggat silang nasa upuan. Magbabago ang kapalaran kung tulad mo ang mamuno sa pamahalaan. Bakit di tulad mong ilagay mo? Bakit di tulad mo? Bakit di tulad mong ihalal mo? Piliin mo ang kauri mo. Naranasan ba nilang mawala ng trabaho? Nabaon sa utang, kulang sweldo, walang pambayad sa hospitalization, di maka-exam, walang tuition. Wala kang maaasahan hanggang silang nasa upuan. Magbabago ang kapalaran kung tulad mo ang mamuno sa pamahalaan. Bakit di tulad mo ilagay mo? Bakit di tulad mo? Bakit di tulad mo ihalal mo? Piliin mo ang kauri mo. Walang magpapalaya sa'yo kundi sarili mo. Isulong ang politika ng pagbabago. Kapangyarihan ay buwiin, baliktarin ang tapsulok. Tulad mo ang iluklok.
Kayo ang boss ko.
Jet ski brouhaha. Panahon ng kampanya yon. Hindi siguro sanay ito mga gago na isama ko sa kampanya.
Papalitan na po na maibababa sa 20 pesos ang kada kilo ng bigas.
That's the aspiration.
Bakit di tulad mo ilagay mo? Bakit di tulad mo? Bakit di tulad Mong ihalal mo, piliin mo ang kauri mo. Bakit di tulad mong ihalal mo? Bakit di tulad mo?
Ini-imagine ko kung paano kaya kung hindi ka na mahiyain.
Oh, hello.